May nagtatanong tungkol sa perfume layering. So, yung perfume layering is paggamit ng more than one perfume. Example ko yung sa wedding ko, no? Gumamit ako ng tatlo. Hawas, Sidinim EDT, Sidinim Limited Edition Parfum. Wala naman talagang rule kung paano mo siya i-apply. At least sa experience ko, ang ginagawa ko, nilalagay ko yung mga mas woody sa gitna. Nilalagay ko yung mas matamis sa gilid. So, tsaka depende kasi kung anong pagkakataon eh. Katulad ng wedding, overspray malala. <laughs> Hindi ko in-apply doon yung pulse points lang. Nagbalot ako ng damit eh. Kailangan namang pulse points lang. So, ginawa ko noon, bandang chest, tapos shoulders, tapos meron din sa pulse points. Ginawa ko Hawas sa gilid, tapos basta sa mga gilid yung Hawas. Sa gitna ako nilagay yung Sidinim Le Parfum, saka Sidinim EDT. Bakit ginagawa yung ganito? So, hindi ko na maalala kung kailan ko natutunan yung ganito, yung, I mean, yung layering ng pabango. Pero nung natutunan ko siya, na-curious ako sobra. May mga guides online, kahit i-google nyo, may mga lalabas. Pero ako kasi hindi ako sumunod doon. Pag binasa mo yung mga yon, may mga parang advice sila na ito yung mga type ng accords na bagay pagsamahin. May paniniwala kasi akong sarili na sobrang subjective ng sense of smell eh. Tingin ko, yung mag-work sa akin, possible na hindi mag-work sa iba. So, yung advice na mga accords na mas bagay magkasama together or mag-blend, hindi ko sinunod. Siguro sa inyo mag-work, so pwede nyo i-try. So, sa akin, gumawa ako ng mga sarili ko through experiment. Si-share ko ngayon sa inyo yung iba doon. O, yung wedding scent ko, na-share ko na ilang beses na. May mga videos na ako nito sa YouTube. Pwede nyo ring tignan yung mas detailed kasi doon eh. Pinaliwanag ko yung thought process ko kung bakit itong scent na to tsaka itong scent na to. Pero dito, mabilisan lang. Sauvage, EDT. Kung bago ka lang dito, lagi ko sinasabi, sa Sauvage, ang paborito ko yung OG, EDT. Nililayer ko siya sa Ultra Male. So, siguro short explanation kung bakit ganon, yung maiksing thought process. Nisip ko yung, pareho naman silang, tawag dito, pareho silang nag-attract ng attention. Magkaibang paraan. Si Ultra Male dahil sa tamis niya, si Sauvage dahil sa pagiging clean and fresh na lalaking lalaki. So, naisipan ko ipag-mix. Yung experience ko ang ganda. Tapos, sa experience ko, mas bagay gamitin sa mas malaking space, sa hindi mainit na lugar. Kasi, di ba, Ultra Male, parang ang gara kapag mainit. Ginamit ko siya, umattend kami ng concert ng Mga bang concert yung inattenda namin. Pero Philippine Arena yun eh. Kalimutan ko na, na-mention ko na doon sa iba kong videos. Isa pa, tawag dito, Mancera Cedrat Boise. Kung mali yung pronunciation ko, wala akong pakialam. Naintindihan naman ako ng mga nanonood. Mancera Cedrat Boise tsaka Mancera Instant Crush. Medyo similar, para sa akin, ano, yung pagiging woody, pagiging fruity din naman yung ano, Cedrat Boise, pero hinahabol ko sa Cedrat Boise yung dry down niya. Tapos sa Instant Crush, ang lakas niya maka-attract din kasi na parang medyo may similarities sila ng personality ni Ultra Male. Ang lakas maka-attract ng tao dun sa tamis niya. Magkaiba sila ng scent DNA pero matamis pareho eh. Tapos pareho ngang nag-a-attract ng atensyon, na magandang atensyon. Ano ba yung ginamit ko? Kalimutan ko yung mga listahan ko ah. Red Tobacco, tsaka Tonka Cola. Ginamit ko to nung nawala <laughs> isang pusa namin, Pasko 2023. So yun, naging memorable pa dahil nawala yung pusa nung araw na yun. May something dun sa combination na feeling ko bagay sa Christmas vibe. Yung amoy ng Tonka Cola, tas yung angas nung Red Tobacco. Tapos, December ko talaga ginagamit. Christmas vibes nga eh. Kasi mas malamig na yung panahon. Yun. So, yun yung layer combo na ginagamit ko. Pero noong 2023 yun. Okay, yun. Ano to? TK4. Mas gusto ko yung Elixir. May TK4 EDP, may TK4 Elixir. So, ano nga yung pinartner ko doon? Ah, okay. Hacivat. Wala kasi ako stock ngayon, kaya hindi ko makita. TK4 Elixir, tsaka Hacivat. Kung familiar kayo dun sa bawat isang pabango na yun. Nuclear. Sobrang ganda ng amoy ng Hacivat. Kung yun yung type mo na scent DNA, no? Kasi nga, magkakaiba tayo, di ba? Ayaw ng asawa ko kasi amoy... Ayaw ng asawa ko kasi amoy moss. Ang Tagalog na moss, amoy lumot. Ang sakit sa... <laughs> Ang sakit sa dibdib minsan eh, kasi alam mong sobrang mahal niya. Sa ibang tao, mura lang. Pero sa mas maraming tao, mahal yun. Tapos sasabihan na amoy lumot. Tsaka asawa ko yun, siyempre, siya yung lagi kong kasama. Ginagamit ko yun before, nasa corporate pa ako. Town hall. Sa hotel. So isang malaking, anong tawag doon? Parang ballroom, di ba? Sobrang lamig, naka-formal kayo. So, ang ganda kasi.
<clears throat> Puring-puri ako sa Hacivat. Pero yung TK4 mismo, ang ganda din, 'di ba, ng amoy. Para siyang upgraded na Instant Crush para sa akin. Ano ba? Nakalimutan ko na iba. Ayun na lang muna siguro. Ay, hindi. Yung last, yung pinaka pang affordable. Najdia, saka si Denim EDT. Para sa akin, walang pinag-iba yun sa Hawas, saka si Denim Le Parfum. Mas mataas lang yung Le Parfum saka Hawas. Pero pang, ano yung term doon? Pangharabas, Najdia, si Denim EDT, hindi masakit sa bulsa eh. Sa pansarili ko, tinatawag yun na never miss kasi hindi talaga nagmimintis na may nagko-compliment. Ewan ko. So, kung gusto nyo i-try, subukan nyo lang. Kung tatanungin nyo naman ako kung ilang number of sprays, same advice eh. Dun sa tanong na kung ilang spray, ano, depende kasi sa lakad nyo. Kung katulad nung lakad namin na Philippine Arena, eh sobrang laking venue nun eh. So, kung mag-overspray man ako, tingin ko okay lang eh. Pero kung pupunta ka lang sa isang room or sa office, eh siguro ikaw na yung nakakaalam nun. Kontian mo muna. Yun naman din yung ina-advise ko. Less is more. Dagdagan mo kung bitin. Kasi kung magsisimula ka ng madami, hindi mo yun matatanggal. Unless siguro maligo ka, di ba?